O nakita mo na pala yung go bag natin, anak.
Tay, para saan po ito?
Yan ang tawag natin go bag, anak. Diyan natin nilalagay ang mga gamit natin kapag mayroong masamang mangyari. Ito anak, pag biglang nag-brownout o madilim, ito ang gagamitin natin.
<laughs>
<laughs> Doon tayo sa lamesa para mapakita ko sa iyo ang mga iba pang gamit. Pag may kaunting pagkain, basta may tubig, ayos tayo. Di natin pwede kalimutan yan.
Dalawa po, Tay?
Oo, dalawa. Isa para sa akin at isa para sa iyo. Pag may laman ng tiyan, may lakas tayo. Kahit sa simpleng delata na yan, malaking tulong na yan sa atin.
Sardinas? Gusto ko po niyan.
O sige, para sa'yo tong sardinas.
Ano naman po yan, Tay?
Tapos ito, first aid kit. Pag may nasugatan or nilagnat, nandito yung mga gamot natin.
Ah.
Tapos ito, mga papeles natin. Nandito lahat ng mga dokumento natin, mga birth certificate, mga titulo ng lupa. Importante din to. Huwag mo kakalimutan.
Opo, Tay.
Tapos ito naman ay power bank para sa ating cellphone. Para kahit saan, pwede natin makontak yung mga kaibigan natin or sa isa't isa.
Mhm.
<laughs> Ngayon, alam mo na kung gaano ka-importante ito ha. Tapos ito yung checklist na nandito yung mga listahan ng mga bagay na dapat meron tayo. Yan, para handa tayo, hindi kinakabahan kung may mangyari man sa atin. O tara anak, balik na natin to.
Bawat gamit may dahilan. Bawat pamilya dapat handa.